Nang dahil umano sa selos, pinagsasaksak ng isang lalaki ang kalaguyo raw ng kanyang misis sa Davao City. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Dead on arrival sa ospital ang trenta'y kwatro anyos na lalaking ito sa Davao City. Martes ng madaling araw ng pagsasaksakin sa harap ng sarili niyang bahay ang biktimang si Gordon Gabrines, empleyado ng Land Transportation Office. Agad namang sumuko ang suspect na si Ravin Sedeno, trenta'y kwatro anyos at asawa ng isang katrabaho ni Gabrines sa L T O. Base sa investigasyon, love triangle ang posibleng naging ugat ng krimen. Inamin daw kasi ng asawa ng suspect na naging karelasyon niya ang biktimang si Gabrines.
Yung wife daw ng uh, suspect, uh, nag-confess daw sa kanya na meron daw uh, kasama niya sa trabaho na nagkarelasyon sila ba. Mm. Tapos ngayon, na uh, yung wife din ng uh, victim, na found out niya rin na yung husband niya ay merong nakarelasyon kasi nakita niya daw sa exchange of ano ba, conversation.
Dito na raw nagkasundo ang parehong asawang babae na magkita sila at ang kanilang mga mister sa bahay ni Gabrines para pag-usapan ang issue. Pero wala pa raw isang minuto, inilabas ni Sedeno ang dalawang kutsilyo at pinagsasaksak si Gabrines sa harap at likod. Na-recover sa crime scene ang kutsilyong ginamit. Bagamat sumuko na, pansamantalang pinalaya ng piskal ang suspect. Pero mahaharap pa rin daw ang suspect sa reklamong murder.
During inquest kasi, nirelease na fiscal for uh, case sa build up pa talaga. Mayroon pang kailangan ng mga documents na i-submit.
Nakaburol na ang biktima sa isang punerarya sa Davao City. Sinubukan naming hingan ng pahayag ang pamilya ng biktima pero tumanggi ito. Tumanggi na ring magsalita ang asawa ng suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.